Good morning mga auntie. So samtang maglimpyo ta no, naa lang ko ipakita sa inyo ha kay naay nag-message sa ako ah. Kamo na'y maghusga kung unsa ni. Mao na iyang pangutana kanang naa sa babaw. Ginoo ko, Diyos ko, sa kainit sa panahon kana pa gyud ang inyong ipangutana sa ako ah. Sa kadaghan pangutana diri ah, sa kalibutan kana pa jud. So auntie, wa man siguro ka nagdali ato sa silang pangutan-on no. Kay kung ako'y pangutan-on nimo, maybe it's true kay dili man na mao akong trabaho dinhi nga tigsukod sa ilahang kuan. <laughs> Mga pungaw gyud mo ba mangutana? Lahi po ninyong pangutana. Oy, Diyos ko, makainit man mo og panahon. <laughs> So sa wala kabalo kung unsa akong trabaho dinhi ah, syakala ra ko sa Arabic nga words, pero kung sa Bisaya katabang ra, dili kay tigsukod og kuan sa mga Arabo. <laughs> Bitaw binuang ra siguro ning pag-message niya og ingana ba kung tubagon ba gyud nako. Pero gitubag naman ako ante nga maybe it's true kay wala man ta kabalo kung unsa gyud kadako ang ilaha kay Pinoy ra man atong naandan. <laughs> Sunod mga ante, mag-message gani mo kanang ayaw pud og rated S P G, mabanta ani ni Facebook, wala pa baya gyud tay sweldo. Siguro mga ante naka-message ni siya ing ani kay na siguro ni siya plano nga magjowa og Arabo. <laughs> Ang akong ikatubag nimo ante, good luck na lang gyud sa imong apdo og panubigon. <laughs> So, mao na siya ante no, nahiluna na imong kalag siguro kay natubag na nako ang imong pangutana, maybe it's true. Kung dili pa gyud ka makontento, hala i-try na lang gyud ante para makabalo ka kung unsa gyud ang kuan nila kadako. <laughs> Para kami na pud mangutana sa imuha kung dako ba gyud ang kuan sa mga Arabo. <laughs> Hoy, mga pugaw, Diyos ko, sa kadaghan pangutana kana pa jud. Ginoo ko, sunod gani mag-message mo gingana dili rated S P G, sobrahan pa ninyo pagka rated S P G. <laughs> Pero ato-atoan na lang ni ha, ayaw ninyo ipagawas mga auntie, dagko gid siguro ang ilaha kay mga dagkoon man sila nga mga tao. Diri gani bisag gagmay pag-edad, dagko na sila nga mga bata. Unsa na ka ang ilahang mga kuan? <laughs> Bitaw oy, dili pareha sa mga Pinoy nga naay dagko nga mga tao pero gagmay ang mga kuan, naa poy gagmay nga mga tao pero dagko og mga kuan. <laughs> Diyos ko, Lord, ikaw na'y bahala sa among topic karon kung pa- mapahilangit ba mi ani o dili. <laughs> So mga auntie, salamat sa pagpaminaw sa ako ang topic karon ha. Unta na ang nag-message sa ako ani nahiluna na ang kalag.